What's up mga kaibigan? Nandito kami ngayon sa lupain nila Nico at ni Dawa.
Wow.
Ngayon mga kaibigan, kukuha kami ng ano, ng sineguelas kasi ano na eh, wala na eh. Kaya paubos na, kaya kukunin na namin. So tara, samahan nyo kami.
May tanim dito, Nay? Wala na, inararo na. Ay, diyan kami nagtanim ng ano, si Bitsaranay ng okra.
Abot mo to?
Oo.
Opo, abot ko po eh.
Oo, kaya nga. Ayun siya.
Kala ko aakyat ka.
Mamaya. Bigyan mo lang kami ni Nico.
Paano ko mabibidyoan si Nico? Kanino ko itututok to?
Tutok-tutok mo lang sa amin, tapos sa kay Nico, sa amin, tapos kay Nico.
Wala namang kinukuha si Nico eh.
Ano ginagawa mo, Nick?
Ano, para paglagyan natin na ng mangga.
Eh, dyan lang pumili sa balde.
Wala pa pala kayong masyadong ano na no? Alin? Wala. Tanim? Wala pa, kaumpisa lang ng ulan. Back to zero. Ganun talaga. Wala na, hindi nyo na naabutan yung okra.
Look. Look.
Ito mga kaibigan, oh.
Ito, pagtatanim ni tatay na
Kita nyo? Oh.
Ay, ang laki.
Ang laki. Si Nico, Nick, baka malaglag ka, Nick, ha?
Wow.
sabi ko kay Danny.
Matatakot yung mga viewers natin.
Daw! Daw! Yung isang unggoy nasa taas.
Bibilangan tayo ng bagto sa kasi sa amin,
<laughs> Kaya nga eh, ba't di umakit yung isa eh?
ulan.
Hindi ba ito mababali, pre?
Hindi, basta wag kang aapak sa yung mga sanga na ano na.
Pag nabali yan kay Johnson lang yan babagsak.
Pre, baba ako, pre.
<laughs> Literal na napol.
Ibaba ko. Yun yung gagawin mo.
<laughs>
Wait, yan talaga yung gagawin mo, Nick. Bababa mo lang.
Yeah, makikita mo naman yung ano, yung marupok tsaka yung hindi. Oo, parang yung nangangakyat at saka yung nangunguha.
Eh, kita nyo mga kaibigan, ayan na, binababa na ni Nico kasi
Para daw yung nangangakyat at saka yung nangunguha, marupok.
ako na yung tagakuha.
Ayan, kunin niyo na lahat. Kasi wala na yan. Ano na.
Look mo nga. Di mo naman pinapakita eh.
Ayun, ina-assemble yung
Kaya lang.
<laughs> Bakit mo?
tricycle.
Sobrang excited, hindi na pinapakita sa camera eh.
Vloggers ba to?
Saan yung lagay mo, pre?
Nandiyan, oh, yung timba. Hindi, may bag dyan.
Ito, ganda oh.
May nalaglag isa. May isa nalaglag.
<laughs>
Ayun yun.
Hindi ka nangangati.
Ayun, pre, oh. Tingnan mo yung kamay ko. Ayun, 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 ayun. Nakita mo?
Yu.
Sa may...
Missing sineguelas.
<laughs> Baba mo pa, Nick.
Tang ina, baka malaglag na ako dito.
Okay lang yan, pre.
Okay lang.
Kasama sa vlog yan, gagi. Pag nalaglag ka. Oh, ayun na.
Uy, gagi mo.
Ginastos namin.
Ito mga kaibigan, ganda oh. Oh.
Kaya sabi ko nga eh.
Pre, taluin mo baka mabasag.
Hinog.
Baka mabasag.
Inaano namin para may pandagdag na.
Malambot na.
Eh wala, hinog na hinog na eh. Tagal ninyo eh. Ayan o.
Abot mo na ba lahat, pre?
Tama ta. Oo, wait. Wag mo nang ano yun, pre. Wait lang. <laughs> Bago matutusok ko. Ay, malambot na nga talaga yung iba. Ay, nalalaglag na nga eh. Ay, nalaglag na. Nalaglag na nga.
Ang daming bunga.
Nalalaglag na.
Sa atin. Itong isang straight na to. Pag itong isang straight na to.
Aray ko.
Nahulog, be.
Eh, nalaglag. Kunin mo na lahat yan, pre.
Look.
Oh, pre, ito na oh.
Uy, nakadikit pa yung sanga.
Malambot na siya kaya hindi ko na siya kukunin. Para,
Kainin mo na, pre. Kainin mo na lang. Sayang yan.
Kunin mo na.
Kunin mo na lang, tapos kainin mo. Malinis naman yan.
Muna ni Bunsoy.
PGB like. <laughs>
tamis. Ang tamis mga kaibigan, oh.
Wow.
Ngamit.
Unang kagat, first bite.
May nahulog
<laughs>
Unang kagat, may uod agad.
yan, pre.
Ang dami natin dala dito, Nick.
Ayun oh, sa dulo.
Damputin ko.
Ayan, nahulog yan.
Ito, mga nahulog mga kaibigan, oh.
Sayang yung iba.
Yung tubig.
Hindi mo man lang ano, inano, tawag dun, isinom.
Ubusin mo na, pre.
Zinom.
Oo, para ano.
Oh, ito na mga kaibigan. Ganda, di ba? Kaya maganda mga kaibigan, may bahay ka sa probinsya kasi pwede ka magtanim ng kung ano-ano. Nick, kamusta ka dyan, Nick? Hindi ko naabot dyan, pre.
Ayun, oh, nasa kamay mo. Dalawa.
Wala. Ayun.
Ayan po.
Wala yan. Baba mo pa yan.
Oh, sige lang.
Baba mo yan, pre.
Ako na kukuha nito.
Hindi ka pa nakakaisang sako, be.
Gago. Nga eh. Sabi natin isang sako eh.
Kaya nga dapat akyatin lang.
Ang dami po. Oh.
Ano na yan? Inaakyat ko yan nun.
Nandito pa lang tayo na ano na.
Ayan na, Diday! Pulot lang, Diday!
<laughs>
Wala na natin, pre, kasi dalawa tayo mag-uuwi, pre.
Wala na.
Ang dami pa dito.
Pulot din daw siya.
Ang ina, paano ako babalik?
<laughs>
Gago.
Lagay mo dun sa basa, Sa timba, si Jay.
Lagay mo dito daw, dali.
Hindi ka pala marunong umakyat.
Lagay mo, dali.
Nick, aakyat na ako, Nick.
Baka maano ka ha, dulas.
Dito na natin ilagay.
Yun, pulot! Ay na, pulot! Ay, ito,
Mga kaibigan, aakyat na ako kasi para marami tayong makuha.
Ah, ang pangalawang unggoy, akyat na. <laughs> Five little monkey. Ayun na sila.
Tagal niyo kasi.
Two little monkey lang.
<laughs>
Buti pinasama ka ni mama mo. Sabi niya.
Hindi kayo kita. Ang itim nyo, kakulay nyo na yung kahoy. Hindi kayo makita.
Yun, kunin mo yun. Di ka mabanugan.
Ay, Nick, huwag mo ilain, Nick. Huwag mo ilain. Babagsak ako.
<laughs> Ay, si OA. <laughs>
Dito sa kabilang ano.
Babagsak ka kanina. Sa kanya.
Si OA.
Dapat bumabanat kami, sasaluhin kita.
Di ba?
Dapat bumabanat ka ng ganun.
Ha?
Banatang kita.
<laughs>
<laughs>
Pang gano'n, ang hirap, Nick.
Yan, diyan ka sa dulo pre. Diyan ka.
Ano ako pupunta, gagapang ako.
Uod. Uod.
Yan.
<laughs> Uy, mahulog.
Yan.
Makikita mo naman yung marupok eh. Kagaya nito, marupok na ito.
<laughs>
Ito, marupok na ito.
Pwede yun.
Marupok na yan kasi rupok mo. Sa babae. <laughs>
Ano ba babalik?
Hawak ka na sa katawan ng upo, ng kahoy.
Halatang hindi probinsyano eh, no?
Ate, umuli ka na! Hawak ka na. Yan, ganyan. Eh,
Yan. Hindi kasi marunong gumapang sa puno, eh ba ginagapangan mo?
ay, mga kaibigan, malalaglag ako. Hindi, maano yan.
Si UE.
O, yan. Asawa ka na sa mga sanga na ano, makapal.
Ay, hindi ka nakita. Ang itim mo. Against the light.
Ang init.
Si Nico.
Wala na, ang dami nang nasayang.
Ano ba? Nangunguha ba kayo o nagano lang kayo dyan? Lambite?
Hindi na kami mangunguha, magagapang-gapang na lang yata ako.
Yan, marami na dyan, ha.
Okay, mga kaibigan. Eto na. Yung umakyat ako pero lima lang makukuha ko, no?
Tinalo kayo ni Keisha. Wala, tuloy mo na kainin yan.
Si Nico, oh, manipis na dyan, Nick eh.
Ha?
Manipis na yung sanga.
Kayang ano ni Keisha yan eh. Doon sa pinakataas? Oo.
Eto na. Zoom mo.
<laughs> Wait lang. Hindi naman kita yung ano mo eh.
Mga kaibigan, oh. Meron na ako agad nakuha. Unang akyat, apat agad.
Napapagod ako kakatingala.
Huwag ka na magkalawit, anak. Nani. Nani.
Oh?
Hala, nagbe-blurred.
Ay! Ay! Nani! Nari! Ay! Ang sarap na! Ay! Ang tamis!
Ang sarap.
Oo, oh, hinog na eh. Sarap. Ngayon, wala na.
Ay, akin na ang panungkit para mailaglag ko na lang.
Ah, mabigat.
Anak ko at ang layo.
<laughs> Kuha ka din? Sungkit din ikaw?
Tinte!
<laughs>
Anong, ano, hindi pa mga hinog.
May nakukuha ka ba?
Pag may nalaglag, pinupulot namin, sayang eh.
Ngitay.
<laughs> Ano?
Nalaglag.
Hindi ko makita.
Uwi na kayo? Ay, manggan. Ay, uwi na si ano? Wala na, over na.
Pre, ah, tama. Boom.
Bog! Pwede pa ba?
Pre, kaya mo naman, pre.
Kumain na.
Hirap na hirap ako manungkit, pre.
Gutom ako.
Dito, dito na.
Nasa taas ka na, nanungkit ka pa.
Ilalaglag ko na, ilalaglag ko na.
Ikat na na yung tali niya.
Tapatan mo ng camera.
Ni si Jay, tinanggal niya.
Dito, ilalaglag ko na. Doon.
Ge.
One. Una. Ito na eh.
Ayun na si Jay! Tagapulot! Tagapulot!
Oh, tulo.
Tali, tali buhok. Guwapo ah. Pagwapo.
Para na ako nag-deliver ng bag. Pawis na pawis na ako.
Aray, aray, may langgam.
Nasa ano na tayo, pre? Nakailang branch ka na?
Alam pre yata ako. Oh. Oh. Oh.
Ni, pati halaman na, inikat na. Eh, ano din ulit ito, kaka.
What's up mga kaibigan? Nakababa na ako ng puno. Grabe, pawis na pawis ako. Kumuha lang ako sinigwe. <coughs> Eh, si Nico. Oh. Nick! Kaway ka muna. Saan ka? Kaway ka daw muna.
Wala na, anak.
Kaway ka muna sa camera, oh.
Ayun, oh, ang dami.
Yun, oh. Ang dami mga kaibigan, oh. Nalalaglag lang, oh. Aray, tamaan na ako.
Ala, ang dami.
Ay, kaya lang malambot yung iba.
Ay, wag mo nang pulutin yung malambot.
Aray.
Kasi may uod na yun. Yun lang mama titigas.
Malambot na nga. Malambot naman ni nalaglag.
Ayan, yan, mga yan.
Ito. Mga kaibigan, oh. Ganda, oh.
Pagod na ako.
Bakit?
Ayan. Halika na, anak. Kaya mo yung makain, nakakatinik yan, anak. Halika na, anak, baba na.
Papa.
Ay, hindi, anak. Sa itaas si papa mo.
Ah, bababa na ako.
No, bababa na raw. Halika na.
Ay, pababa na po si Nico. Ayan, ayan, oh. Ang galing po yung umakyat ng puno, eh.
Bahala ka dyan. Mabati ka ditan. Kung ayaw mo ako. Sige.
Ako pa naman ang tubig si CJ.
Halika na, mag-drink ka ng water.
Nick, paano bumaba yung unggoy, Nick?
No.
<laughs>
Pahiya.
Pababa na po siya kasi marami na rin kami nakuha. Oh. Tsaka ay nasa timba. Marami na rin.
Gumapang ang manok. Ano yan?
Hirap na hirap nga ako bumaba. Ayun, nadagtaan na nga ako, ante, oh.
Ako nga, nagpa-practice na umakyat pa dyan eh.
Dagta. Nadagtaan ako kasi ano, gumapang ako.
Alin?
Hindi ko na alam paano bababa.
Patalikod.
Galing, oh. Galing talaga umakyat sa ano nito, oh.
Ano yan?
Papa.
Baba na daw, Papa. Ayun mga kaibigan, oh, ang dami namin nakuha.
Ay,
Tining.
Halika na.
Tining.
May laman to.
Oh. Kalahati. Pero pwede na kasi ibebenta namin to sa Manila. Magkano 1/4 mga kaibigan? 10 piso lang. Yung gas, 4,000. Lugi. Ito lang talaga yung pinunta namin dito eh. Siniguelas. Hindi abot? Ito naman nakuha namin ulit mga kaibigan, oh.
Wow!
Tining!
Ito pa, Nico, nag-iwan ka pa ng dalawa.
Mangga!
Ayan pa, dami pa oh.
Dami niyan. Yung mga kaibigan, oh.
Sayang lang yan.
Fresh from the puno.
Siyempre, umakyat ka ng ano.
Pwedeng gawing ice candy. Para sa bagoong.
Ayan po. Malalaglag lang yung mga yan. Sayang lang.
Siyempre, pakita mo.
Ito.
Nanawa na dito.
Uy.
Yay, ayos, pre.
Easy harvest.
Ang galing mo palang manungkit, pre.
Oh, kaya nga nasungkit ko to eh.
Yee, kaya naman pala eh.
Ando.
<laughs> Nangangati na ako.
Oh, nag-iisa. Yan.
Sarap niyan, pre, tas bagoong, no?
Ano? Malalaglag. Ay, nalaglag sayang. Ayun. Minto doon.
Minto, minto. Kunin natin kasi nalaglag.
Ah. Tara pre, magbenta na tayo.
Tara, benta na tayo, pre, kasi.
Para may gas tayo pa uwi.
Oo, wala tayong panggas eh. Mga kaibigan, nakikita nyo ba yon? Hindi amin yun.
Oh no!
Sa kapitbahay po yun.
Ayun na yan. Tara na.
Ito na, ang dami na po namin nakuha. Oh.
Wait mo.
Nick.
Sheesh!
Yung ano.
Thank you po sa pagsubaybay ng aming vlog sa Team Solid. Ang dami po namin nakuha, oh. Bibigyan po namin kayo pag uwi namin.
Hindi, benta mo sa kanila.
Oh, benta na lang daw po pala. 10 piso lang ang kilo. 10 piraso din. Bali piso na lang isa, mga kaibigan.
Wow!
So yun, thank you po. Thank you sa panonood.
Dakta, yung ano, sineguelas?